For today's vlog. Okay, ayan, titingin ako ng maliit na TV. Remembrance sa aking sahod sa YouTube sa pagba-vlog. <laughs> Kasi di naman ako ano eh, vlogger na malaki yung kinikita sa pagba-vlog. <laughs> Abonado pa nga eh. Tingin lang ako ng ano, Smart TV. Second week nga pala ng ano ngayon, Abril 2025. Dito pa pala yung mga ano, no, yung mga stall sa may igid ti Burnham Lake. Antay inikat. Nung ano ba to eh, Panagbenga. Nandito pa pala sila oh. Ganda ngayon, simula na yata yung ano eh, summer na ba? Tingin ako ng, doon pala ako titingin ng TV sa ano, SM. SM na ba tayo? Didiretso? Kasi nakita namin sa may Harrison eh, hindi ko type yung TV. Basit. <laughs> Yan ko sa SM, baka meron sakali. Yung sakto lang yung laki niya.
Sa bintana, ano?
Sakto lang yung dalawang dangkal lang, pwede na. Ah, nandito yung banda oh. Ay, iba. Maka-copyright tayo dyan ah. Dito pa yung mga stall eh.
Siya yan?
Siya ba? Ah, ito nga yung long hair. Wala yung band niya. Bandmate.
Sino? Nakakulong lang sila, no?
Massage, masahe.
Labas tayo dyan. Dito na kami sa ano to? Lake Drive. Lake Drive. Marami ba namang nagpicnic, oh? Bakaking. Kahit summer, eh, iba pa rin talaga yung init dito sa Baguio. Yung pag natanggal yung ano dyan, oh? Dart.
Lagi dyan na yan kasi ano.
Pagpraktisa nila.
Yan.
O, dadaan sa may tourist. Eh, dyan yung ano, skating ring.
Oh. Nainitan na yung mga tourist. Dandahan lang kasi masyado pang malakas ang init. Yan, papunta parking lot.
Athletic Bowl.
Athletic Bowl. Oh, ito, paahon. Kailangan dito, primera. Ano? Okay, dito na kami sa SM. Ayan, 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 ayan. Titingnan natin kung mayroon tayong makukurso na daan dyan na basit gamay na TV. Ayan o. Meron kami magustuhan din eh. Din kami kukuha.
Smart TV.
43 inches. Dito tayo sa Samsung.
Skyworth. Ayun o. Yung Sharp sa Johnson.
Magkano?
15.
15.
Yung Sharp na ano, na 50 inches. Ah, 40.
Ayan.
Ayan yung problema sa Sharp kasi si Sharp wala siyang 40.
12. Ay, wala. Nakakahilo pala mga ka-spark. Kapag maraming pagpipilian, ano? <laughs>
Oo, ganda na rin eh. Ganyan kaliit.
So, kahit nga ito, pwede na, oh.
Kaya
Sa bahay kubo lang naman ilalagay, eh. Ito, Google TV. Ngayon, pinagpipilian ko yung 50 inches, saka yung ayun, 43. Video ko lang, ano? Pwede ba mag-video? <laughs> Yung isa, 5% discount. Commander eh. Skyworth, 17,000. Pag cash, 19,000 plus kapag hulugan. Tapos kapag cash, syempre may 5% off. Ayan. Okay mga ka-spark, ito na yung aking nabiling Skyworth. Skyworth na Google TV, katas ng pagbablog. <laughs> Okay, nilagyan ko na siya ng keyboard, mouse para mas madali kong mahanap kung saan na yung gusto kong papanoorin kasi pag dito sa remote, medyo matagal. Yan, nilagyan ko ng keyboard saka yung mouse para pag nag-Google, nag-search, mas madali siya.
Ito, home. Ayan, ang ano lang ito kapag mahina yung internet, ikot-ikot lang. Saka in-upload natin yung Netflix, ano? Netflix, mga pelikula. Ano natin yung YouTube. Nasa ano siya, 16,000 plus. May 5% discount doon sa SM Baguio. Ayan. Ayan, kapag mahina yung internet, ikot-ikot lang siya. Yun ang hindi kagandahan.
China accusing the Philippines of intrusion in the Scarborough Shoal. Beijing on Sunday called. China said one of its Navy ships towed the vessel away.
Baka kailangan kaganda ito mag-upload, di ba? Pwede.
Philippine officials yet to comment on the accusation, but Manila has stood firm.
Pwede kang maglagay pa ng mga app kung gusto nyo.
The area, also known as Malayan Inlet, is part of its territory.
Mag-download. Kasi yung dati kong TV na smart, eh, yung luma yun, medyo may kalumaan.
Beijing continues to ignore a 2016 UN arbitral ruling that elevated its sweeping claims in the South China Sea.
Kaya yung nagustuhan namin na ito yung smart, Skyworth. Ang plano ko sana talaga ay bilhin yung Samsung o kaya yung Sharp.
The island is now urging the government.
Kaso wala silang stock dun. Kaya napunta ako dito sa Skyworth. Kapag ano pala yung hulugan, papatak siya ng 19,000 mahigit. Kaya kinas ko na lang. Yan ang katas ng pagbablog. <laughs>